Magandang araw mga amo at welcome sa Kalye Topics. Sa video na to ay magkokomento tayo patungkol po dito sa nabalitang, well, inilabas ng mainstream media at uh, patungkol ito dito sa di umano ay vote buying na parang vote buying na ginawa ni Senator uh, Villar, uh, na feature ito sa sa mainstream media. So siguro yung iba sa inyo hindi pa nakakapanood. Uh, hanapin nyo na lang sa internet, baka nahandun pa. So kung makikita ko rin, uh, yeah, lalagyan natin dito yung video, although walang audio syempre. So kumbaga ikukwento ko na lang. So di umano, uh, nasa isang lugar. Oh, hindi ko alam yung lugar eh. Nakalimutan ko na. Kumbaga nire-recall ko na lang dahil noong nakaraang taon pa to. So, pero recently lang, recently, di umano ay merong isang pagpupulong na ginanap sa isang uh, lugar na kung saan ang uh, bisita ay si uh, Cynthia Villar, Senator Cynthia Villar. Hindi ko alam kung bisita siya o kanya yung lugar na yon. Again, uh, malabo yung, uh, kumbaga yung pinaka istorya kung saan nakuha yung kinunan yung video na yon. Pero apparently, narinig doon sa video na sinasabi ni Senator uh, Cynthia Villar na bubuurin ko na lang ha, na kapag ka hindi siya tinulungan, siguro kasama ang kanyang pamilya sa darating na eleksyon, ay baka yung mga lupa na ipinamimigay nila o ipinamimigay ng pamilya nila o ipinamimigay ng isa sa mga ahensya na pinamumunuan ng mga Villar ay baka hindi mapasa kanila kapag hindi sila natulungan na manalo sa darating na eleksyon. So alam naman natin na ang uh, kumakandidato ngayon bilang uh, senador ay yung anak na babae ni Senator Cynthia Villar, uh, maliban pa doon sa anak nila na lalaki na senador din ngayon. At syempre si Senator Villar na tatakbo yatang congressman sa kanilang distrito, ay maraming mga eksperto ang tumitingin at uh, nagrereklamo na isa raw itong uri ng vote buying na na Kumbaga ay pinabulaanan ng COMELEC dahil kung totoo man yung audio na yon, doon sa video na yon, na yun nga ang kanyang sinabi, ay hindi raw ito papasok sa rules ng kampanya para sa isang kandidato dahil sinabi nila, sinabi ng COMELEC na hindi pa naman talaga panahon ng kampanya, kaya kumbaga kahit ano pwedeng mangyari. So, nagulat lamang ako nung sinabi nung ng COMELEC yon, pero gusto kong bigyan ng hustisya rin. Kumbaga, hindi naman hustisya, siguro parang medyo mapapatamaan natin ng konti ang COMELEC dito. Kasi syempre, maging practical tayo mga amo. Maging, maging practical tayo. Sabihin na natin, sabihin na natin na ipagpalagay na pala natin, ipagpalagay natin. Yon, yun ang pinakatamang termino siguro doon. Ipagpalagay natin na totoo nga yung audio video na yon na ipinalabas sa mainstream media na kumbaga parang isinusumbat, ipinaaalala ni Senator Cynthia Villar na kapag ka sila ay hindi natulungan, hindi sila nanalo sa darating na eleksyon, ay hindi mapapasakamay ng mga nasabing tao na yon ang uh, lupa na sinasabi na yan. So, una, on a political strategy point of view, kandidato si Senator Cynthia Villar. Natural lamang na lahat ng pamamaraan, lahat ng nasa sa arsenal niya na pwede niyang gamitin para masiguro o mapalaki ang kanyang tsansa na manalo sa eleksyon, sampu ng kanyang pamilya, kung ilan man ang kumakandidato. Sa tingin ko, tama. Tama lang na gamitin niya yon. Kasi siyempre, para saan ba't nahandog siya sa ganung posisyon na yon? Kung uh, hindi rin, hindi rin lang din niya gagamitin, ika nga, yung kanyang arsenal. At kung ang arsenal na yon ay yung isang bagay na yon, isa sa mga bagay na yon, siyempre kailangan gamitin mo. On a political style, uh, political strategy point of view natin, dapat gamitin niya yon. Kahit sino kandidato, ginagamit yan. Alam na alam natin yan. Kung matatandaan ninyo, madalas ko rin sinasabi na kumbaga nakita mo na yung krimen, narinig mo na yung krimen, Pero hindi mo pa rin kayang patunayan. At mapatunayan mo man, sa sobrang lakas ng kalaban mo, sa sobrang impluwensya ng kalaban mo, nababaliwala itong kaso na to. Ang isang paraan dyan, pinalalamig. Diba? Pinalalamig yung issue. Paglamig, habang lumalamig, inaareglo. So, kung mapapansin ninyo, hindi na gumaway. Hindi na gumaway yung, uh, yung issue na yan, yung tungkol, tungkol kay Senator Villar na yon. Pagdating doon sa, sa diskarte na yon, natural. Practical na sagot ko, natural na gamitin nila yan. Kahit ako siguro, baka gamitin ko rin yun. Siyempre, dahil lamang ko yun. Uh, alam nyo mga amo, kapag ka ikaw ay nasa posisyon ng kapangyarihan at ang salapi mo ay halos hindi mo na maubos, yung mga ganyang bagay, mahihirapan ka ng iwan. Lalong-lalo na yung posisyon sa gobyerno. Hindi mo na maiiwan yan. Kasi siyempre, kumbaga ito sinasabi ko pangkalahatan na, pansinin ninyo. Kung meron man, at siguradong meron, pero iilan lang, ang ika nga eh, ginagawa ng hanap buhay ang politika. Kapag ka natapos na sila sa isang termino, hahanap sila ng ibang posisyon sa gobyerno para mapanatili nila yung kanilang posisyon. Dahil alam naman natin na halos lahat ng mga politiko ay may mga pinangangalagaang negosyo. Di ba? Ikalawa, impluwensya. Mahirap mawalan ng impluwensya sa mundong ibabaw. Kahit saang bansa ka magpunta, pag wala kang impluwensya, malabo ang tsansa mong ika nga eh, umangat-angat o guman- guminhawa ng konti ang buhay mo kung wala kang impluwensya. Tapatan na yan. Kaya yung hindi, tingin ko, hindi lang yan siyempre ang pagaganahin ng isang kandidato. Yung ganyan na, kasi alam nyo, meron din pangyayari, di, ito narinig ko lang, hindi, hindi natin kayang patinu-, papatunayan. Merong mga kandidato dito na minsan naririnig nating balita o chismis ng mga tao, maririnig natin na sinabi ni, ni politiko na kapag ka hindi siya nanalo, eh baka yung kanyang ipinagagawa o yung ipinagagawa ng munisipyo na ospital na para sa bayan na yon ay baka hindi matapos pag hindi siya nanalo. So syempre, sa pag-aalala o sa nervyos ng tao, sa, pag, sa kagustuhan ng kanyang constituent na matapos at magamit itong uh, ospital na to, ay iboboto uli siya. So, walang ipinagkaiba yan dun sa, sa senaryo ni Senator uh, Cynthia Villar kung yun talaga yung uh, video, audio na nakita natin sa mainstream media. Natural na gamitin niya yung ganong uri ng uh, pamamaraan para makasiguro siya ng panalo sa eleksyon. Yun ay sa political strategy standpoint of view natin. Ika nga, diskarte niya yon. Alam niyo, ang mga politiko, maraming diskarte yan. Uh, meron tayong mga konting alam kung paano ginagawa nila. Isa dyan, di ba, yung sikat na sikat na vote buying. O, di ba? Meron yan. Hanggang ngayon, meron yan. Pero, kinakagat pa rin nating mga Pilipino. Di ba? Hindi ko sinasabing ika nga eh, kokonti lang. Laganap yan, laganap. Alam na alam ng mga Pilipino yan. Siguro, yun na ang isang bagay na dapat nating baguhin bilang mga botante. Lalong-lalo na darating na naman ang isang eleksyon. So, kapag ka ganyang mga uri ng tao ang ibinoto natin, walang pararating o walang papupuntahan ng ating uh, kinabukasan. Pangangakuan lamang tayo ng uh, kung ano-ano, pero hindi naman sila magtatrabaho. So, sa moral standpoint of view naman, syempre, mga amo, ano sa tingin nyo? Syempre, bawat isa sa atin may kanya-kanyang sagot patungkol dyan. Kung iyan ba ay tama sa moral na aspeto, yung ganong uh, pangyayari na yon. Kung ako, syempre, may sarili akong sagot doon. Kayong mga amo, ano sa tingin nyo? Meron din kayong sariling sagot dyan. So, Yun lang yung aking uh, napansin dito sa pangyayari na to. Hindi, hindi masyadong lumaki dahil siguro baka, alam niyo na, Villar yan. Maimpluwensya. Hindi ko sinisiraan ang mga Villar kasi baka mamaya hindi naman talaga yun yung audio-video na uh, ika nga eh, talagang yun yung nilalaman nung mensahe na yon. Pero just the same, meron tayong nadiskubre na importante. Uulitin ko. Sabihin na natin. Sabihin na natin, ipagpalagay na natin na totoo yun. Sa tingin nyo, sino ang may kasalanan dyan? Di ba sinabi ng Comelec, walang nalabag na patakaran ang mga Villar doon sa nung ginawa nila yon dahil hindi pa ika nga eh panahon ng uh, kampanya, kaya hindi pa siya pwedeng ma-disqualify bilang kandidato. Sa tingin ko, kasalanan ng Comelec yan. Alam niyo kung bakit? Ito na lang mga amo, napapansin ko sa bawat eleksyon na lang na lumilipas, lalo ngayon katatapos-tapos lamang ng Pasko. Kung mapapansin ninyo, sa bawat kanto, sa bawat poste, sa bawat pader ng inyong lugar, nakapaskil ngayon ang mga muka ng mga potensyal o hindi man potensyal, mga kandidato sa darating na eleksyon, mapa-mayor, vice mayor, go- governor, vice governor, congressman. May mga poster na sila ng maligayang Pasko, mga pagbate sa atin. Hindi ba parang isang anyo na rin yan ng pangangampanya o indirect campaigning? So sa tingin nyo, sino ang may kasalanan dyan? Ako, ang pwede kong sisihin talaga dyan, nag-iisa lang, Comelec. Alam nyo kung bakit? Bakit hindi sila gumawa? Hindi ko lang alam kung Comelec o Kongreso ang pwedeng gumawa nito. Pero alam ko Comelec eh. Pero itama nyo na lang ako. Kapag ka ang isang kandidato o ang isang tao nakakandidato ay nag-file na, ito pwedeng gawin ng Comelec to o ng Congress, mga congressman, pwede nilang aproban sa Kamara to. Halimbawa na ako, kakandidato ako. Sa oras, sa oras na nag-file ako ng aking uh, C O C o yung Certificate of Candidacy, dapat doon pa lang, right there and then, kapag ka nag-submit na ako ng C O C, hindi ako pwedeng mangampanya sa uh, kahit na anong forma o anyo ng pangangampanya. Either magpapaskil ng pasasalamat, ng poster, yung ganyan na nagpaparinig. Dapat agahan, ika nga. O kung halimbawa na, kung ang filing ng uh, ng C O C ay, kunyari, uh, November fifteen. Kunyari lang naman ha, November fifteen ang filing. Pagpasok ng November fifteen, dapat wala ka ni isang poster o kahit na anong video na makapagpapatunay na humihingi ka na ng direktang suporta. Kumbaga, susundin mo yung panahon na kung kailan ka pwedeng mangampanya. Di ba? O kaya, uh, pwede mo rin idagdag sa batas na kapag ka ikaw ay may potensyal na kakandidato ka, o dili kaya, hindi. Baka unahan mo rin yung November fifteen. Halimbawa na ako, bago dumating yung November fifteen ng filing, o pinamalita ako na na ganito, natatakbo ako, no, pag hindi niyo ako sinuportahan, ganito, ganyan, magpapaskil ako ng maaga bago yung November fifteen, disqualified ka na dapat. Hindi ka na pwedeng, kumbaga, tumakbo. Hindi ba? Hindi ka na makapagpa-file dahil yung unang patakaran, kumbaga, uh, nilabag mo na. Di ba? Kumbaga, dapat agapan yung mga ganyan. Ang problema dyan, Comelec eh. Di ba? Kasi kinatwiran nila kahit sinabi ng direkta. Bakit sinabi, sinabi naman ng Comelec eh. Wala namang pagtanggi eh. Kahit sinabi ni Cynthia Villar yun, walang epekto sa kanya yon. Hindi siya madidisqualify dahil wala pa yung panahon ng kampanya. So bakit hindi kayo gumawa ng patakaran ng batas para maiwasan itong mga bagay na to? At syempre, nanahimik ang mga Villar. So parang, hindi ba, wala man lang silang statement na hindi totoo yan. Uh, ganyan. So marami ang nag-iisip na baka nga totoo, na ganun nga talaga yung mensahe na yon. So nakakalungkot, hindi ba? Pero at the same time, natutuwa din ako. Alam niyo kung bakit? Napatunayan din yung sinabi ko na ang mga politiko lahat gagawin para lang manalo. Isang forma na yan. So, kapag ka yung mga ganyang uri ng kandidato, hindi lang Villar, yung mga kandidato nyo dyan sa inyong mga bayan-bayan, sa inyong mga probinsya, ay ganyan ang ginagawa. At kapag ka sila pa rin ang nanalo, Huwag kayong maghahanap ng pagsisisihan dahil walang ibang dapat sisihin kung hindi tayo lang din na bumuboto. Alam ko may mga kandidato na maganda ang hangarin. Dangan nga lamang at hindi sila kasing palad ng mga kandidatong may pera, may koneksyon. Ito yung mga kandidatong nakita lang na may gustong baguhin sa kanilang lugar. Kaya naglakas loob kahit kakarampot ang pera, kumandidato para lang makatulong. Yon, hindi natin nasisilip yon. Hindi natin nasusubok yung mga tao na yon. Ikalawa, yung mga babaliw-baliw na tao, na kilala naman natin may toyo, iboboto pa rin natin dahil binagyan tayo ng pabor. Yan, yung mga sinasabi nilang ayuda. Oh. Alam nyo, pagka umasa kayo sa ayuda, ako, mahirap akong tao, wala akong pera. Pero nung ako naisip na palagi ang umasa sa ayuda, nahihiya din ako sa gobyerno. Bagamat alam kong pera ng bayan ang pinatatakbo nila, at alam kong pera ko din yun, nahihiya din ako siyempre. So, nasa sa atin yan. Di ba? Nasa sa atin lahat yan. Dapat bang lagi tayong umaasa sa ayuda? Anong klaseng bansa naman tayo niyan? Wala, pagka ganyan tayo ng ganyan mga amo, wala na tayong pag-asang umasenso. Kahit sino pa ang ilagay natin sa posisyon, kahit yung pinakamatalino, walang mangyayari dahil utak, utak biya tayong lahat pagdating sa ganyan. Di ba? Nabibili tayo. Ipinagkikibit balikat natin yung mga kamalian na nakikita natin. Nagpapabayad tayo. Yun ang nakakalungkot. Hindi natin kayang itayo yung ating ika nga eh, prinsipyo at yung pagnanasa natin, yung kagustuhan natin na mabago ang takbo ng ating bansa. Kapag ka hindi tayo nagbago, mananatili tayong mahirap habang buhay. Kung yan ang gusto natin, ipagboboto natin lahat yung mga tao na yan. Yung mga taong ginagawang hanap buhay ang politika at yung mga taong wala naman talagang kaalam-alam sa kung ano yung kanilang uh, tinatakbong posisyon o yung hinahangad nilang posisyon. Ang hangad lang nila ay magkapera. Dumukot sa kabanyaman ng ating bansa. So dito ko muna tatapusin ng video na to at uh, susunod ko pa mga video ay ibang paksa naman po ang ating tatalakayin. So para sa inyong lahat, magandang araw at maraming salamat po.